Sige, pasok kayo. Magkano ganyan?
twenty-five lang.
twenty-five. Bibenta sila ng tuyo, oh. Sige, dami nyo. Paano kailangan nyo? Kunin nyo na. Ay, sakto. <laughs> Para sa'yo talaga yan. Sige na, sa'yo na yan. Saktong-sakto.
Salamat po.
Okay, sige, sige na. May...
Salamat. While you recording?
Ano yan? Tuyo. Sige, pasok kayo. Magkano ganyan?
twenty-five lang.
twenty-five.
twenty-five.
Bibenta sila ng tuyo, oh. Ito ako dalawa. Ah, sige, kunin ko na yung lahat. twenty-five ang isa.
Opo.
Sige, kunin ko na. Nag-aaral pa kayo?
Opo.
Anong grade nyo na?
Six po.
Grade six ka na?
Opo.
Ikaw?
Four po.
Grade four. Saan kayo nag-aaral?
Sa Morena po.
May bag na kayo?
Opo.
Ikaw?
Opo.
Okay na kayo sa bag nyo? Wait, may ano tayo dito. <clears throat> Susi. Wait lang. Ito. <clears throat> Pambaon. Tara. Basta nga ito. Kuha na kayo pambaon. Hmm. Sige na, takot na kayo. Kuha na kayo.
Sige na. Salamat po.
Sige, dami nyo. Paano kailangan nyo? Kunin nyo na.
Saan na ilagay?
Sigurado kami, bag na kayo?
Opo.
Hmm. Sige, kuha lang. Kuha na gusto nyo.
Pwede na. Hmm. Ayan, baka ma extra.
Okay na ba yan? Oo, kuha.
Kumuha ka ng extra mo.
<clears throat>
Pwede na. Hindi. Salamat po.
Ay, sira na yung ano mo. Baka meron tayo dito ano. Sira na yata yung... Gusto mo nito?
Ang ano po?
Kasya ba sa'yo yan? Sige, try mo.
Hmm?
<laughs> Sira na yan eh. Sira na ba yan? Ito. Sige, try mo kung kasya. Ay, sakto. <laughs> Para sa'yo talaga yan. Sige na, sa'yo na yan.
Sige po.
Mag-aaral kayo mabuti ha. Wala na, wala nang isa.
Bag, meron na kayong bag? Okay na, sige, sige.
Yeah.
A few moments later.
This one.
Wow.
Wow.
Black and
This one. Okay. Sige nga, try mo nga kung kasya.
Black and
Kanino? Sa'yo? Sige nga, kung kasya. May gamit na rin sa loob. Komple- ay! <laughs> Wait, ayusin natin. Ayusin ko lang. Ah, try mo nga, try mo. Ah. <laughs> Saktong-sakto.
Salamat po.
Okay, sige, sige na. May kompleto ng gamit rin yan.
Salamat po.